Patuloy ang ginagawang maigting na pagbabantay ng pamunuan ng Naguilian Police Station sa mga lansangan sa kanilang nasasakupan.
Sa eksklusibong panayam ng I F M News Team kay Police Lieutenant Mirasol Pelagio, Admin Officer ng Naguilian Police Station, hindi tumitigil ang kanilang hanay sa pagpapatrolya at pagbabantay sa mga lansangan lalo na sa mga national highway. Ayon kay Police Lieutenant Pelagio, gustuhin man na tuluyang matigil ay hindi talaga maiiwasan na makapagtala ng aksidente sa lansangan lalo na ngayong sumapit na muli ang panahon ng tag-ulan. Sinabi ni Police Lieutenant Pelagio na bukod sa police visibility, patuloy rin ang kanilang ginagawang pamamahagi ng mga polyetos patungkol sa mga batas trapiko upang mas mapalawak pa ang kaalaman ng publiko pagdating sa mga batas trapiko. Samantala, patuloy rin ang ginagawang pagpapaalala ng kapulisan sa mga motorista na magdoble ingat at palaging dalhin ang disiplina sa pagmamaneho saan man sila mapunta.
Uh, gaya po ng sinabi ng C O P namin noon, pinapaigting niya ang police presence at police visibility dito sa, ba- sa bayan ng Naguilian, no? Every day yan, may nakadeploy na P N P personnel dyan sa parteng Hilltop, sa Junction, at saka sa parteng one six eight, doon sa Barangay Palatao. From twelve midnight up to six A M, nagkakaroon ng uh, mobile patrol. Mm. Usually, mga self-accident ang nangyayari po. Lalo uh, tag-ulan, basa yung daan, slippery when wet nga ang sinasabi. Kaya takaw disgrasya talaga. Paulit-ulit po naming pinapaalala sa mga manlalakbay, sa mga drivers, lalong-lalo na po sa mga commuters na iba yung pag-iingat po ang gagawin. Lalo na tag-ulan, kailangan mag-ingat sa pagmamaneho at magkaroon ng presence of mind palagi. So, yun.
Ito ang mensahe ni Police Lieutenant Mirasol Pelagio.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!